Itinanggi ng Kapuso star na si Kazel Kinouchi ang chismis na nag-uugnay sa kanila ng The Iron Heart star na si Richard Gutierrez. Matatandaang naibalitang si Kazel daw ang dahilan kung bakit naghiwalay sila Richard at asawang si Sarah Lahbati. Di umano'y third wheel ang dating Pinoy Big Brother Discovery sa Richard Sarah na balitang may relasyon sa ngayon. Sa kanyang TikTok live, nilinaw ni Kazel ang isyong kanyang kinasasangkutan. Say ni Kazel, "Thank you for the publicity, pero sad to say it's not true. Hindi po totoo yun, kapitbahay lang namin yun. Maawa na po kayo sa akin, huwag niyo ko pagchismisan." Pakiusap pa niya. At nagsalita na dun si Sarah Lahbati tungkol sa paratang ng kanyang biyanan na si Annabelle Rama during that time na nagsalita siya sa interview ng ABS-CBN. Sinabi niya na si Richard daw ay trabaho ng trabaho at ang isa ay gastos ng gastos. Yun ay si Sarah ang ibig sabihin ng biyanan na gastos ng gasto sa kinitaan ni Richard. Sinagot naman ni Sarah na hindi yun totoo. Sabi pa ni Sarah, bakit hindi mo aminin na may babae si Richard? At punong-puno na din si Sarah sa biyanan niyang si Annabelle dahil umano pang hihimasok sa kanilang mag-asawa. Laging nagdesisyon umano si Annabelle sa kanilang mag-asawa, at hindi naman makatanggi si Richard sa kanyang ina dahil mama's boy din umano si Richard, kaya siguro napagod na din si Sarah at hiniwalayan na niya si Richard. At sa balitang may babae si Richard, ano kaya sa tingin niyo ang dahilan ng hiwalayang Richard at Sarah? Comment kayo sa baba ko ano sa tingin nyo, at paki-subscribe na din para updated kayo sa susunod nating pag-upload ng video. Maraming salamat sa panunood.